Na-feel mo na ba yung tanong na, hanggang dito na lang ba ako? Ang sagot, hindi. Sundin mo ang gusto mo dahil yan ang magbibigay ng tunay na direksyon sa buhay mo. Ang pagsunod sa gusto mo ay parang pagnenegosyo, puno ng risk. Pero kung tama ang diskarte mo, siguradong rewarding. Ang gusto mo sa buhay ay ang magpapagalaw sa'yo. Usapang life, aspect at negosyo, mahalaga rin ang passion. Bakit? Dahil kung mahal mo ang ginagawa mo, mas madali kang magsisikap. Pero ito ang catch, hindi lang passion ang kailangan. Kailangan ng disiplina, strategy, at tamang mindset para magtagumpay. Hindi madali, pero worth it. Ang problema, madalas takot tayo. Takot mag-fail, takot sa sasabihin ng iba, at minsan, takot sa sariling kakayahan. Kaya ang tanong, paano mo ito malalagpasan? Simple lang, pag may gusto, may paraan. Ang solusyon, magsimula kahit maliit, pero sigurado. Mag-invest sa growth mo, skills, kaalaman, at connections. Huwag hayaang takot ang magdikta sa buhay mo. Sa negosyo at sa buhay, tandaan na ang pagsunod sa gusto mo ay ang magdadala sa iyo sa tunay na tagumpay. Panahon na para kumilos, sundin mo ang gusto mo, magplano at gawin ito. Ikaw ang writer sa buhay mo, kaya simulan mo na ngayon.